Yun guys, so makikita nyo yung mga bundok. Bundok ng Sierra Madre. Tanaw na tanaw dito sa taas. Napakaganda. Sementado naman yung daan dito. Sana pagdating dun sa malapit na kami, tuloy-tuloy lang na maganda yung kalsada. Yun oh, grabe oh. Oh. <laughs> Ito na naman. <laughs> Puro ano na naman to. Palusong. Landslide. Pagtagulan ako. Ayoko na dumaan dito pagulan. Sementado naman. Maganda naman yung daan. Matarik. Pagpabalik. Nagbubusina. Grabe na naman itong dinaanan namin. Ayun oh. <laughs> Grabe na naman tong adventure namin ni Jojo. Huwag titigil hanggat di napupudpud ang gulong. <laughs> Yung mga daan na to. Mga blind spot. Pag nagpalipad ka dito ng drone, makikita mo talaga yung buong daan nito. For sure, ang tubig na nanggagaling dito ay malamig. For sure. Puro bundok ang nakapaligid. Ayun oh. Oh.
Wow!
Tsaka pa. nineteen minutes. Ang habang kalsada rin ito. Dito guys, talagang ramdam na ramdam mo na ang nature. Kung gusto mo relax, dito pwede pwede mag-chill. Ayan. Ano sa un unwind ba? Dito ka pwede mag-unwind. Napakatahimik. Huwag ka lang pabot gabi. <laughs> Maingay pag gabi. <laughs> Grabe, first time ko dito nakababa. Natatanaw mo yung mga bundok doon sa ano. Ito na, ito na yung baba. At hindi na ganun karami yung mga bahay dito sa baba. Rough road ulit. Sa isang mahabang sementadong kalsada eh, kasunod na rough road. Pero nandito na kami sa pinakababa. Ay, hindi pa. May pinakababa pa siya. Yun, hindi naman malalaki ang bato na pwede namin daanan. Maliliit lang. Kaya kayang-kaya talaga ng mga motor lang. Eh, may mga kabahayan din dito sa baba. Marami din. May mga tindahan kung gusto niyo bumili. At sana magandang ilog yung aming mapupuntahan. At ang ilog lang naman ang hinahanap namin. Ewan ko ba. <laughs> Ayun. May nakikita na akong hindi. Ayun. Ay, ilog na yun. Mukhang quality na yung daanan ah. Oh. <laughs> Ang putik na dito guys. Basa na yung daan. You know. Unang ilog. Grabing adventure to. So time check tayo. twelve seventeen. At hindi naman kami magtatagal. Oh, pangalawang ilog. <laughs> Malalim-lalim na yata to. <laughs> Parang meron daan dito. Tawid tayo dito. <laughs> Ikot tayo, ikot. Pwede pala motor dito. Hindi kasi namin napansin to kasi natataguan siya ng ano, ng mga puno. <clears throat> So ito, panibagong adventure to. Tulay na naman, may tulay. Parang Santa Ines lang. <laughs> Eh, pero medyo maikli ito ah, na tulay. Pero nakakatuwa. <laughs> Talagang meron silang ginagawang tulay para sa mga ganitong sasakyan. Yan, it's adventure time na naman tayo. Magamit to dito mga X R M na oh. Ayun guys, medyo malayo-layo na itong aming binabiyahe. At rough road talaga to. Aray, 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 aray. Ayan. Sa baba na kami ng mga kabundukan. <laughs> Sa pupuntahan namin, siyempre, hindi mawawala yung mga um, siguro may bayad, may entrance fee. At parang no choice ka na kasi malayo na binahe mo, kailangan tanggihan mo pa, di ba? Ilog na naman. <laughs> Nakita ko. <laughs> Kasya ba?
Kasya naman. Tatawid ulit kami ng ilog. Kaya naman, di na kasi malakas ang. Tsaka hindi naman ganun kalawak. <laughs> Back to Santa Ines. Hindi naman to Santa Ines eh. Laiban. Laiban Tanay. Huwag mo sabihin ilog na naman yun. <laughs>